Welcome sa YouTube channel ko at kasama na naman natin si Breds. So ang problem na naman lately ni Breds, kapag every time na nagda-drive ako, pagka naka-center yung manibela, ang nangyayari minsan sa gulong, parang nagde-drift siya sa isang side, either left or right. Pero yung manibela ko naman, naka-straight lang. Medyo nagtaka na ako bakit ganun ang under niya. So let's say ang under ko na 40 kilometers per hour, 50 kilometers. So parang nagde-drift na siya sa isang side. So kinda worried na ako nun kasi syempre pag nagda-drive ka, delikado, 'di ba? So pwede mong ika-aksidente or worst, pwede mo ikamatay. <laughs> So syempre hindi na ako nag-atubili. So parang mga after ilang days, dinala ko na siya sa isang auto shop na may free diagnosis or parang free check-up or estimate bago nila gawin. Pina-check ko yung pangilalim para malaman ko saan nanggagaling yung parang nagdi-drift sa isang side. Tsaka may konting kalampag na rin sa ilalim. So yun, pinacheck ko na rin sa kanila.
Lower arm bushing.
So according sa kanila, ang problema is yung most likely yung ball joint, tapos yung lower arm bushing din parang may ano na rin, parang may play na rin.
Pag side to side ang pihit.
Sabi ko kila kuya, napagawa ko na yung or napapalit ko na yung tie rod.
Okay. Bushing na lang.
So bago pa lang yun. Never ko pa napapalitan sa matagal na panahon yung ball joint.
Ah, oo nga, no? Parang nilalaro nga siya.
So might consider na papalitan ko nga yung ball joint.
Dapat hindi ganito.
Yung isang reason ko pa bakit pumunta ako sa kanila is gusto kong ipa-wheel alignment si Breds.
Hindi naman kabila.
So kasi nga tabingi nga yung manibela niya. And ang weird sa kanila kasi sabi nila hindi daw sila nagre-repair ng ganitong specific model. So parang gagawin lang nila wheel alignment. So ang weird talaga. Parang sabi ko na lang sa kanila, o sige, pagkatapos ko paipa-repair yung pangilalim, babalik ako sa kanila for wheel alignment.
Doon din yun. Na bushing din yun.
So ganun na lang yung parang naging deal namin. So as usual, wala naman ako ibang babagsakan nito kundi kay Master Book. <laughs> Ito yung aming trusted mechanic for siguro for almost 3 years na.
Yung small,
Ito.
tsaka yung malaki.
Ito yung malaki, oh.
May play na rin ba? May konti.
Ayun, dati hindi gagalaw yan. Hindi, malaki na yan.
Ah.
Dati hindi gagalaw yan.
Tsaka to, no?
Ball joint, wala na.
Ball joint. Oh, sira na din.
Sira na din.
O, tama.
Dapat hindi aangat to eh. Dalawa, palitan muna.
Kaya nga eh. Magkabila, no?
Halatang hindi pa napalit na gagawa to.
Hindi pa eh. Ang pinalit ko dyan, Kuya Bok, ito eh. <laughs> Tie rod.
Magkaiba pala yung ball joint sa tie rod. Akala ko pareho lang. Kasi tinanong ko eh.
Oo, hindi talaga ina-align.
Ayaw nila i-align kasi nga daw may galaw.
Pagka may sira, hindi talaga i-align. Kasi pagka pinagawa mo yan, mawawala ulit sa align yan. Babalik sa dati.
So bali wala alignment mo kung dyan lang may alog-alog na.
Oo, kung sira. Kasi pagka pinagawa mo yan, wala na ulit sa align yan. Kasi bago lang naman eh.
Giiba ng pwesto, parang ganun. Ah.
Pero konti lang naman kaso mababago pa rin.
Oo. Sige. Ayoko na i-drive eh kasi pag mabilis yung andar ko, may sarili siyang mundo eh.
Oo, kasi talaga to. Gaganyan, oh. Ayan, oh. Laki, oh. Lalo pagka tumakbo ka, siyempre gagalaw-galaw yan.
Oo.
Sila.
Ano?
Ikaw kung ano, pwede pa naman yata ito. Ito talaga sira, tsaka to. Wala na to.
Ball joint.
Tsaka to. Ikaw kung isasabay mo to.
Sabay ko na. Para isang ano na lang.
Dadali mo na.
Total, kasi baka mangyari ito, na baka ito naman bumigay yung... Ito yung big, ano, big, malaking bushing.
Oh, ito yung mali. Ito yung mali.
Ito small. Small bushing.
Ito lang ang pinipress ito, kahit natatanggal to. Kaya dadali mo talaga to.
Ito may laro na.
Ayan, punit to. Ito yung milo. Dadalhin mo rin to kasi pipress to eh.
Ipipress nga eh. Sige, sige.
Tsaka to, papalitan mo na rin. Luluwagan lang naman nila to.
Okay.
Tsaka yung ano, pasabay mo na. Pakabit mo na rin.
Ito.
So, tatanggalin lang naman yun.
Sige. Okay.
Palitan mo na yung pati kabila para sabay na. Sabay na. Meron. Konti lang.
Ha?
Meron konti.
Konti.
Ayan. Meron dito.
Ay. <laughs> Sira na yan.
Malapit na.
Lapit na.
Ayan. Punit na. Malambot na rin. Dati matigas to, hindi mo magagano basta.
Malambot. Hindi mo basta-basta mapipihit.
Oo, mapipihit.
Ah, o sige.
So itong dalawang suspension arm, dadalhin ko to sa Lucban Auto Supply. Dito yan sa may Bayan-Bayanan, Concepcion, Marikina. So kasi meron silang mga parts nito and at the same time, meron silang pressing machine. So after ko bilhin yung mga parts, yung lower arm, small lower arm bushing, pati yung large arm bushing, pati na rin yung ball joint. So pares na magkabila.
Paggagawa ko na para for peace of mind na rin, even though mas malala yung kabilang side. So para hindi na rin ako mangamba na baka masira na ulit yung or baka masira yung kabilang side. Pinagawa ko na pareho. So kung tatanungin nyo yung price ng mga parts, so yung ball joint na 555 yung brand, 900 per piece, so isang pares. Yung big suspension bushing naman 240 per piece, so isang pares. At saka yung small suspension bushing 170 each, so isang pares din. Tapos yung labor nila pang press in and press out 100 per bushing. So ito po guys yung resibo, lahat ng nagastos ko. So 3,600 pesos. Pero okay na yan guys, mura pa rin yan as compare sa iba kong mga natanungan na almost pumapalo ng 8,000 pesos. Same parts din ang bibilin. So mas maganda talaga guys, mag-canvas muna kayo sa iba-ibang auto supply. Syempre hanapin nyo yung pinaka best value for money nyo. So huwag kayong basta bibili ng pyesa kung saan saan. So maganda ma-compare nyo yung parts ng isa't isa sa iba-ibang auto supply. So ito yung itsura ng large arm bushing na luma, pero sa visual inspection naman okay pa naman eh. Pero sinabay ko na para bago ulit, para pare-pareho silang bago. So ganun din naman eh, palitan mo yung isa, yung katabi niya palitan mo din para lahat bago. Mahirap kasi yung parang kakaba-kaba ka sa kalsada, hindi mo alam kung ano yung masira. So maganda kung ano yung mga katabi niya, ipaayos mo na rin.
A few moments later.
So ito yung itsura ng brand new ball joint. So 555 yung brand. So usually yun naman ang brand niyan eh, maliban dun sa KYB o yung Kayaba. So ano nga bang function ng ball joint? So may nakita akong English definition niya. So siguro tatry na lang natin intindihin sa Tagalog. In a nutshell, ang ball joint ay siya yung kumokonekta sa lower arm suspension natin pati sa gulong. So every time lumiliko tayo kanan at kaliwa, smooth ang motion niya at walang kalampag. So ngayon ko lang nalaman na dapat hindi pala talaga gumagalaw ang ball joint. So steady lang siya, lalo na kapag ka good condition. So ito naman ang bad ball joint. So ganito pala siya kaluwag. So parang konti na lang halos matatanggal na. Ngayon, totoo pala yung mga sinasabi ng mga experts na kapag ka pinabayaan mo ng matagal na matagal, pwede itong ma-detach dun sa pinagkakabitan niya. Posibleng matanggal na lang yung gulong mo. So delikado, pwede itong maging dahilan ng disgrasya.
And magpapalit na rin ako ng engine support sa may transmission side. Kasi may naririnig ako na tunog na bakal sa bakal every time na arangkada ako from first gear. And medyo punit na yung goma, tsaka medyo nagsasag na yung goma dun sa may engine support.
Ah, sarap.
Kanina umaangat to eh. Saka to.
Malikot eh, no? Yan, wala na.
Ayan o.
Ah, ayos.
Isang side effect din pala ng bad balljoint is yung unevenness wear sa gulong natin. So tingnan nyo to, sobrang pudpud na yung outer side niya.
Okay na.
Diba ito nakaangat. Diretso, titignan mo diretso, di ba?
Hmm. Hmm.
Pag sira ang balljoint dyan, pag binaba mo to, kunyari sira,
Ah.
pag binaba mo yung, kunyari may jack, gaganon yan.
Papaling.
Oh, yung ito, papasok sa loob, kaya itong kinakain. Gaganon yan.
Ah.
Kumbaga sana parang piki.
Oo.
Kasi pag sira yan, ito, kunyari ito, sira, di ba? Atakin niya yan eh. Gaganon yan, oh.
So magiging ganun.
Gaganon, papasok.
Lalabas to, yung taas.
Oo, lalabas yan.
Kaya pala, pupudpurin niya yung labas kasi nga, yun yung nakadiin sa sahig eh.
Oo, yung labas. Nakaganon. Nakaganon.
Ah.
Piki siya, piki.
Okay.
Nga.
Pinakatay na lang.
Nakatay. Malambot.
Malambot.
Kaya ito dapat matigas.
Sige.
Kaya, dapat matigas.
Kahit pihitin, itulak. Okay. Sige. Okay.
Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe also. Not only my YouTube channel, pati to sa Facebook page ko. So, like and share and subscribe kayo sa pareho kong page. So, ano na ngayon? December 31, 2023, 11 PM. So, 1 hour na lang before New Year. So, marami na nagpuputukan dito. Happy New Year sa inyong lahat at maraming salamat sa tuloy-tuloy na pagtangkilik at pagsuporta kay Breds. Welcome sa YouTube channel ko and I'll see you in 2024. Happy New Year sa inyong lahat.